Sis, lang gid sis. Lang gid sis ha. One, two, three. Nami sis, na-amaze ka? Isa pa, isa pa. Na-amaze ka sis? Mga pinata, di na mga pi. Di na sulod na sis. Di na sulod, pwede man ta diyo.
Table for pila ko nga.
Apat, ah, tatlo kami.
Tatlo.
Ah, ah. Welcome, ma'am. Kakapoy, bala sis kagina pa ko. Ngayon naman kami din nag. <laughs> Ngape kami din ay.
Alam to to.
Same lang siya sa piyak sa biyal, same lang.
Hindi liwat ang ina sa gamay pag nagdan Wala na ko picture oh, wala pa na ano.
Oh, di ba? Ano wala to? Nami na, no? Mm-mm. Ano mambal mo?
Hindi lang.
Nami na? Eh, okay ka na na. Uy, kabalo nga ginasawsaw ka ka. Eh, bago naman ang imulongga, sis. Ay, di ano, sis.
Manang tama na na.
Kanami, ako, ako, ah. <laughs> Oh, thank you for watching, ano, sis. Kamahal. <laughs> Tubig na lang order. <laughs>
Na, kape lang ko lang, hindi nila kape. Wala pa di para na, hindi nila na lang.
Ah, sige. Hmm. Grabe nga tanaw ba?
Ay, di na ako nang di para. Si Manang lang.
Ah, okay. Thank you for watching, eh.
Thank you. Din ko din.
Tignan mo ito ba? <laughs>